Yan.
Ayan, t-shirt.
Oh, t-shirt.
Christmas party.
Ha?
Anong kulay po ba?
You know, <laughs> you know yung may-ari. <laughs>
Anong bagay sa pula long sleeve?
Asawa. <laughs> Ang hirap kasi mamili pag may kasama. Ito mo, ito mo, dali. Ito mo, ito mo. <laughs> Ito, ang ganda na, ang ganda nito. Ayaw pa rin Charles to. Baka yun may gusto niyo, may yung may necktie, yung may necktie.
Oo nga, Charles. Maganda. Ay, may necktie.
<laughs> Ilagay mo doon, ilagay mo.
Long sleeve ba gusto mo, Charles? Long sleeve gusto mo? Ay, ay, hindi. Ay, no, maganda rin yun.
Pare-parehas na eh.
Hindi, mas maganda kasi talaga kami sa Ditino.
Oo, para sakto lang. Sa akin ano eh. Short lang. Yung short sleeve lang. Pero yung may botones.
Ano yung sa'yo?
Short sleeve na may botones.
Sa akin din. Kami sa Ditino na talaga. Saka may sunog mo.
Uy, ito baka matawa ka na.
Ay, yun, oh, yun ang sunog. <laughs>
Apo.
Ah, long sleeve.
Long sleeve, baka masa, masipa mo. Tingnan ko kung babagay dito. Yan guys, naghahanap po kami ng babagay dito sa pantalon ito guys. Ayan, yan o, ayan yung magsusuot guys.
Large, large po.
Pakita mo kung babagay dyan. Sir, dito pa tingnan kung babagay dito sir eh.
Dito kaya eh, terno.
Oo, bagay yan.
Pang piyesta kasi.
Yan. Ayan guys, oh.
Alam na ng lahat, susutin ko.
<laughs> Yan.
Eh, ganito.
<laughs> Ang ganda.
Ayan.
Yan, uy. Ay, oo.
Ganyan din dapat bibiling ko. Kaso parang ano, nag-short
Sukatin ko lang yan.
Oh, magkano ang ganyan yun, kuya?
sleeve na lang ako. Magkano yung ganyan?
Magkano ba sa ganito?
Pat clothing.
Magkano ang ganyan?
Wait lang, tatanong pa.
Pwede nga yung parehasa ng ano eh, maong na shirt.
Yun na lang pala. Bili rin kaya ako ng ganyan.
Ganyan ka na lang.
Pinakamalaki size ko yun.
Oh, mas maganda nga yan. Magkano daw?
Wala pa. Tatanong pa.
Ay, pag sinuot mo na, hindi mo na pwedeng ano, hubarin.
Sakto lang.
Bibili mo na yan.
Sakto. Sakto lang.
Uy, ganda oh.
Ano pa mas malaki? Nawala, di.
Magkano ang ganyan, boss? three thirty?
three eighty yung mga ano.
Kaso isang beses ko lang susuotin, meron na ako sa ano eh.
Di mag short sleeves ka na lang para magamit mo pa.
O para pwede mo magamit. Oo, polo pa.
Pwede mo gamitin sa inspection pagkatapos mo.
Puta, nakaputi ka na nga or long, long sleeve pa. Madudumihan lang yan.
Hindi. Pwede mo gamitin, magre-rides ka na.
May relas na. Ha?
Pag ganyang ano lang.
Ganyan yung ganito, oh, na polo.
Forma yan.
Pakita mo dyan, pakita mo kung susuotin babagay.
O pwede yan pag ano, magninin magnininong ka, ganun.
Ate, dito, bagay ko po ba dito sa...
Pwede yan naman.
Dito ba sa susuotin niya? Bagay po ba dito?
Pang ano yan, te? Ah, Filipino Fiesta kasi yung tema ng pambato.
Ano, pwede to.
Pwede po yan.
Pambabae. High waist.
You know? Pwede po kasi. <laughs>
Picture na ni ate, natatawa.
Hanggang di. Hanggang,
Seryoso si ate.
Oh, mas maganda nga, oh.
oh, tabi hanggang dibdib eh.
Kasi ano yung red tsaka white, mas
Yan.
Oh, tama, tama.
Diba?
Nasa ba baywang mo?
Kaso mas malaki.
<laughs> Eh, hawakan mo nga kung hanggang saan.
Size po yan, sir.
Hawakan mo nga.
May size daw yan.
Pinapakita ko lang may size.
Large lang, large.
Hawakan mo kung hanggang saan. Hawakan mo.
Mas makinang-kinang pa, oh.
Halika, sir, sa loob.
Magkano daw, magkano?
Tawag ka, tawag ka, tawag ka.
three fifty.
three fifty lang.
Yan. O yun, maganda.
Pwede yung pagamitin pang ano, pang ninong, ganun. Ninong ka, di ba?
Yan guys.
Ano po ang size?
Large na lang daw po. Ninino ka sa ano, three hundred, o, di ba?
Uy, dito ang dami oh. Pwede pa ng ano oh.
Oo, yan lang suotin mo.
Magagamit mo na.
Sukatin mo kaya muna.
Sukatin mo kayo dito sa ano mo. Large nga, large.
Oh.
Napamura ako sa pantalon, napamahal sa ano. Dami.
Sukatin mo. Sigurado namang yun ang ano. Pero mas maganda yan.
Suotin ko yun, mas maganda.
May isa doon. Ano yung papambaba mo?
Kaysa dun sa ano.
Ano yung gagawin mo tsinelas?
Guys, ito po, ano po.
Maganda yung tsinelas na tag fifty lang o kaya thirty.
Final decision na po. Final decision mo na ito, bibili mo?
Yung parang beach walk na mura.
Ha? Charles, bibili mo ito?
Ewan.
Final decision mo?
Diyan, oh, tingin din tayo.
Sa loob na.
Sa loob?
Wag na, ito na! Wag na, ito na!
Diyan, pero dyan sa labas.
Meron dyan yung singkwenta lang.
Ano, mga tsinelas na parang beach walk. fifty?
Oo, yung ito.
Pwede mo na rin yan, sir.
Oo.
Hindi, pag ganyan na natin. Alam mo, arkilay na lang namin.
Hindi nga, magagamit mo sa anak ni Sir Aldrin.
Ah, magagamit ko to?
Oo.
Oo, magagamit mo yan, sir, sa ano.
Sa binyag.
Hindi.
Sa pag nag-abay siya, tsaka nagbinyag, no?
Sa binyag, te, di ba? Ni Ninong.
Tapos pag may kabit ka, pwede mo nang gawin.
Ay, walang ka dito, eh. Walang girlfriend.
Yung girlfriend niya din, tatlo. Tatlo girlfriend niya.
Hindi, joke lang po, meron po.
Sakto eh.
Yari tayo.
Baka, baka po magalit yung girlfriend niya eh.
Mas maangas pa.
Ayun, oh, pormado, oh. Oh, ayos na si Charles, oh.
Tignan mo, baka hindi mo masara dahil sa dyan,
Parang fitted sa'yo, para mas
Ano?
gagi.
Ito, bagay na bagay kay...
maganda yung ano, yung damit.
Hindi, sakto lang.
Sakto lang po, may damit pa po
Bagay na...
Ah, oo.
siya.
Bagay na bagay kay engineer, ah. Oh.
Sakto, no?
Oh.
Ganda ng tela, oh.
Pwede ka na mangontrata.
Ano may next sale? Ganda ng
Aray ko.
Aray.
<laughs> Ganda ng tela.
Kinurota mo!
Isuot mo, isuot mo yung pantalon mo, isuot.
Kinurota ko!
Malambot, malambot.
Isuot mo yung pantalon mo, isuot mo. Tanggalin mo yung sapatos mo.
Hindi, huwag na yan. Hindi na ano, okay na yan.
Goods na to.
Ha?
Goods to.
Winners, gagawin mo na naman kami.
Anuin ko pa to eh.
Gagawin mo naman kami content eh.
Kino-content mo na Yara.
Mo na naman kami.
Lalagyan ko pa tong
May kita ka,
Ay, si ate, oh.
ano dito.
solo mo lang kita mo dun eh.
Okay na to, goods na to.
Maganda.
Contact.
three hundred. two hundred na yun.
Ay, ito yan, sir.
Ang pamasahe po kami, oh.
Yan ang bawat.
Apat na kami.
Yung po yun sa kanya, yung pula.
Gaganyan namin siya, oh.
Desidido na siya dyan, te. Sa, da, sa, sa Christmas party na.
Gaganyan siya. Sa saan ko? Soban ko. Pwede ka.
Josh, bili ka para mabuwasin yung tinda ni boss. Ito, oh.
Ganun.
Ay.
Ano yung papambaba mo dyan? Sa'yo.
Meron na akong pantalon.
Bibili ka ba yan? May tsinelas ka ba?
Meron na ako.
Oo.
Yan, kuya, baka gusto
Meron na ako.
Ikaw, may tsinelas ka na?
Oh, meron akong chinilas. Napulot ko lang doon. Ay, nabagsak. Pulot ko.
Kailangan ko kumanta bukas para ano? Eh, sa Wednesday para.
Ay, pa
Puting ganda niyan, Josh. Bibili ako Magkano yan, te?
Dun sa area na yun.
Dalawa, one eighty.
Ay, bili mo.
Oo.
Para sa girlfriend mo.
Dalawa, one eighty rin sa kanya.
Bigyan mo, oy. Bigyan mo.
So, yung shirt na din.
Ganda.
Ay, yan, pwede na. Ay, ito maganda to.
Ayoko yun.
Dalawa, one eighty.
Yan, dalawa yung one eighty, mura na yun, ha. Pero ang ganda talaga nito, oh. Ganda rin nito.
Bili ka na rin, eh, nurse.
Ay, meron na ako dun, eh.
May ganyan ako, ano eh, brown. Nani ka?
Tatarenta ng tubo, kinuha mo pa, Charles.
Kaya ba lumusot?
Ay, si Josh pala.
Yun, nurse, ginagawa, kinocontent mo na naman kami, pero pag ikaw binibidyoan namin.
<laughs>
Pwede ka sa akin.
Bili ka. Ay, maganda yan, oh.
Meron eh, okay na.
Ay, itong bagay sa'yo, di ba ganyan mga sinusuot mo?
Video.